Ikaw ang nanalo.
Oh. Ay.
Hanggang ngayon nga, ay nananatili pa ding tahimik at walang opisyal na pahayag sina Kim at Xian Lim tungkol sa di umano pambababae ni Xian Lim at pagkakalink nito kay Irish Lee ng Viva na una nang ibinalita ni Sir Ogie Diaz. Ngunit habang wala pang opisyal na pahayag ang dalawa, ay mas lalo naman na tumitibay ang usapin na may katotohanan ang ibinabatong isyu kay Xian. Isa sa mga napansin ng mga fans ay ang patuloy na mga hugot ni Vice pagdating kay Kim. Sa Showtime kanina, ay naisingit pa nga ni Vice na pa-deliver kay Kim ang salita, kung paano kung dapat siya pero nagpaubaya na lang ito.
Paano pag sinabi mong yung ikaw ang nanalo na parang dapat ikaw pero sige nagpaubaya ka na lang? Paano mo sasabihin?
At bagamat halatang hindi komportable ay game pa din na ginawa ni Kim ang sinabi ni Vice sa kanya.
Ikaw ang nanalo.
Oh. Ay.
Ikaw.
Uy!
Dagdag pa ni Vice na sabihin nito na ikaw yung nanalo pero nasasaktan ka, dahil ikaw sana ang nanalo, bagamat biruan ay halata naman na may pinaghuhugutan si Vice sa mga hirit nito.
Pero yung sinasabi mo, ikaw ang nanalo pero nasasaktan ka. Kasi sana ikaw yung nanalo.
Samantala, ilan na din sa mga fans at malalapit kay Kim ang mapapansin na tila may hinanakit na din pagdating kay Xian. Usap-usapan din na wala nang balak sumagot si Xian Lim sa mga ibinabatong isyu sa kanya, dahil bukod sa hindi umano ito totoo, ay inutos ng Viva na manahimik na si Xian. At saka ipinaliwanag ng taong tinanong namin na mismong mga matataas na tao sa Viva ang nag-advise kay Xian na huwag sagutin ang isyong yun, hindi magsasalita si Xian, binawalan na rin siya, hindi naman totoo yung isyong yun, yung inililink sa kanya, kaya ang advice talaga, huwag na siyang sumagot, huwag na niyang sagutin, chika ng kausap namin. Ano po ang masasabi niyo sa usaping ito?